Hello, magandang tanghali sa ating lahat mga boss at uh, mga ka-S Y M, no? Lalo na yung mga motor natin, S Y M. Ganito yung mga issue ng mga S Y M ngayon. Uh, kung halimbawa, ilapit nyo sa mga ibang mekaniko yan, sasabihin katok, no? So, ang, ang diferensya niya nandito. Nandito yung diferensya niyan, paparinig ko sa inyo. Yan. So, ngayon, ang gagawin natin dyan, babaklasin natin to. Yung takip ng magneto. Yan. Kasi baka mamaya may scam kayo sa mga, mga ibang mekaniko dyan. Sasabihin, no? Ah, katok. So, ang gagawin natin dyan, titignan natin yung magneto mamaya. No? Bubuksan muna natin. So, eto mga boss, no? Nabaklas na natin. Ito yung diferensya niya. Bali, lumuluwag yung tatlong tornilyo na yan. Gagawin natin dyan, kita natin ang ano, gagamitan natin ng impact drive yan. Philip, no? Yan, maluwag, oh. Luwag yan. Gagamitan natin ng impact drive yan para humigpit. Yan, oh. Higpitan pa natin yan. Kukunin natin yan. Para humigpit yung ano, ayan, oh. Bali, nakasampung ikot na tayo tornilyo. Yan, oh, luwag, oh. Mamaya, dala nyo sa ibang mekaniko yan. Sabihin, katok. Dito lang yung diferensya niyan. Yan ang mga issue ng issue ngayon bagong labas. Oh. Tapos ngayon, dati ito, lalagyan ng lock dito. Pinupukpok dito. Yan sa may guhit na yan. Lalak natin yan. Yan lang, para walang kawala yung ano. Hindi naikot yan. Yan. Yan, meron ng kabilaan yan. May lock na yan. Yan. Yan ang issue niyan. Okay. Patay. Paglagay naman ng bendix, kailangan flat screw. Yan, oh. Para madali, oh. Yan, oh. Yan, easy play. Tapos lalagay na natin to. Lalagay na natin yan para marinig natin kung uh, may pagbabago ba yung andar niya. Yung kamukha nung kanina, parang katok. Yan. Kasi marami akong nagawang ganito. Pagka pinarinig sa ibang mekaniko, sabihin katok. Ito po yung ano, yung issue ng mga bonus ngayon.
Okay. So ngayon pakikinggan na natin yung ano, yung andar niya. So ayan oh. Yan. Yan pala yung andar niyan. Hindi kamukha kanina katok. So ayan. So ngayon hanggang dito na lang yung ating video. Sana nakatulong yung ating video na to sa mga ka-S Y naman natin dyan. At siyempre huwag kalimutan mag-follow sa ating Facebook page na Jennifer Maglalang. Thank you. At sa ating YouTube channel pala, Boss Jen. Okay, salamat.